Ayan.
Tatlo lang po.
Oo, tatlo. Laki na. <laughs> O, two five lang. Ito, ay talaga naman. Ewan ko na lang pagka hindi nyo pa napabunga yan. Rambutan yan. Ayan na, isang magandang buhay. Nandito na naman tayo sa Palayan Seedling Capital. <laughs> Hindi. Dami po natin. Ano. Bibili ako ng kalamansing uh, ilang piraso lang. Namamatay ang kalamansi natin. Uy, yun, laki oh. Meron na pala silang uh, yun oh, pedilip. Mo, wah. Meron na din pala si nanay nito ah. Avocado, kayumito. Ayan. Yan. Magkano man na ito? Ito, ito.
Eh, five hundred, sir.
Ah, kuha ko mga tatlo lang. Malaki na na eh.
Kasi po may bunga na, yung wala.
Oo. Para sigurado na.
Eto po.
Uh, hindi kahit ano lang. Alin ba ang ano?
Eh, sir, laki na po.
Na? Oo. Namatay kasi doon yung ano, ayan liliit nung nadadaanan ko. Sabi ko, sayang ang panahon.
Ay, ay, okay.
Ayan.
Tatlo lang po.
Oo, tatlo. Laki na. <laughs> Ang dami nyo ata ngayong ano.
Opo, bagong dating lang po ni nanay.
Ala. Madami pala oh.
Tatlo lang.
Baka may makita na naman yung aking misis. Sigurado ito. Mangga daw. May mangga ba?
Ano ba?
May langka din sila dito. Ayan yung langka na tinanim natin doon. Crafted naman. Kaya malay natin makabunga naman agad. Yung duhat na nabili ko dito, may bulaklak na mga ganyan walang kataas. <laughs> Nagulat ako.
Apple mango, sir.
Ayan, may guyabano din sila. May sweet tamarind kayo rito.
Meron po.
Magkano ang sweet tamarind niya?
Ang available po yata namin ay...
Makopa pala. Ang wala ko pa.
Ayan, sir. Dahil po.
Anong kulay ito? Malaki ba ito?
Opo. Yung para pong mansanas yung bunga niyan.
Oo, may pula o berde? May nakita ko berde eh.
Meron din po.
Ito pula. Yung pula sana mas maganda. Bebe, ano, wala tayong makopa.
Ano tong... Ito ba yan doon? Yung makopa na to? Bagong dating lang to?
Ano kayang makopa yan?
Maroon. Maroon. Maroon po. Yung parang ando sa bahay na, yung malalaking bunga.
Maroon yan.
Opo.
Magkano yan?
one thousand po.
Isang libo. Ah, para may makopa tayo.
Itatawad, makakatawad ka na po kay mother niya. <laughs>
Oo, oh, ah, ah, dito ka mo si Kafarmer. <laughs>
Halaman lang po yan.
Ha?
Gusto ko sana siyang maano para makaikot siya, oh. Ta pepresyohan natin to para updated price ng mga seedling ba. O, ikaw na lang.
<laughs> Mahal po ako, mahal po ako magpresyo.
Na. Ikaw na lang.
<laughs> Ito po, yung sweet tamarind.
Hindi. <laughs> Ayan, malalaki pala, ano? Sabagay, mabibilhan ako niyan talaga kasi gusto ko magtanim sa bundok, marami yan.
Oo. Eh, sir, kukunin niyo po yan.
Ito ay kasoy.
Kasoy po.
Oo.
Yung ano po, yung makopa.
Oh, isa lang. Tapos tatlong kalamansi. five hundred yan, bebe, isa. Pero malaki na.
Teka lang sasakyan.
Si Kafarmer. Si Kafarmer.
Bebe, hindi nakalak yung sasakyan.
Hinahanap si tat nanay.
Ah. Na? Ano pang, anong hinahanap mo? Ayan, oh, ang dami po. Yung kalamansi. Teka, yung kalamansi, magkano pala to? Yung mga maliliit.
Ay, ano po ito, sir? Ah, ponkan?
Ah, pongkan to.
Apo, may kalamansi po tayo.
Y- ano mga sizes ng kalamansi mo?
Small, medium, X L po. Saka yun po, yung big na yun.
Magkano yung mga presyo? Ito, yun yun la, big na eh.
Apo, yun na po yung pinakamalaki.
Magkano yun?
Yung small po, forty, seventy, saka one fifty po, saka five hundred.
Oh, five hundred, malaki na talaga. Tapos ito, suha. Magkano naman yung suha?
Yan po, two hundred.
two hundred. Ito, may bulaklak na nga, oh.
Opo, three fifty.
three fifty. Itong mga mangga maliliit.
Ay, ito po yung sweet latte mo natin.
Ah, sweet cutting mo na to.
Opo, opo.
Malalaki yan eh, no?
Opo, hindi naman po, yung kasarapan lang din para yung pahinugin natin.
Ah, yung queen, queen, yung queen pala yung malaki.
Pero, opo, yung queen.
Sweet cutting mo. Ayan pala. Itong rambutan.
Rambutan po, two fifty.
Ha?
two fifty po.
two fifty. May kamyas din sila. Magkano yung kamyas? Yung mga kilala ko lang na dahon ang inaano ko eh.
Ito po, one fifty lang.
<laughs> Ay! Ano, interviewin uli kita. Magkano bang mga presyo ng iyong mga napakarami ah?
Kaya pala naka...
Kumusta? Payaman ka ng payaman ah.
Ay, naku po, Diyos ko po.
Ah, ano nga ng konting swerte sa iyo?
Sa inyo nga eh.
<laughs>
Kunin niyo po to?
Hindi, hindi na. Nagtanong lang ako. Guyabano, magkano po, Nay?
Thank you ng maraming marami.
Oh, para para bigyan natin ng update twenty twenty-five.
one twenty.
Fruit bearing update.
one twenty.
Dapat yun na yung presyo nyo ninyo ha. Baka murahan ninyo sa akin. Tapos <laughs> hindi, presyong normal muna tayo.
Ayun nga. Ayun nga. one fifty.
one fifty. Ah, may pedal leaf din sila, bebe, oh. Kaya lang
Wala naman merenda.
ah.
Merienda.
Tapos ah eto ano to, Nay?
Opo ako kabayan. Ilang-ilang.
Ah, ilang-ilang. Namumuro. Hindi naman to prutas, ano?
Hindi, ah, bulaklak lang siya yung nabibili natin sa harap ng simbahan.
Bulaklak. Oo, oo.
Ito, ito. Kay galing.
Bumili kami ng ano, Bongabon. Ay, hindi, Gabaldon.
Oh.
Tapos dito na kami dumaan.
Ah, sibuyas?
Oh, wala pa, di pa sila nag-aani.
Di man ako dinala nung nakaba, nakabatik mo ng mga aligi ng uli. Ano.
Ah, oo nga, sayang naman.
Pinatikman mo ako, di mo ako dinala.
Wala, hindi, biglaan lang.
Ay, bigla na.
Dahil pumunta kami ng Gabaldon, tapos sabi ko, dumaan na nga tayo kay nanay ka ako. Ayun. Yung avocado niya, eh, magkano?
Malaki?
Oo. Yung nabili ko sa'yo, malaki yun, ha?
Drum
Oo.
Oh, mga drum size ang kinakita.
Oh, drum size na.
Parehas lang ng dati.
Ipa, anong, ah, tanungin kita sa mga presyo ng mga drum size mo. Baka mamaya may maghanap ng mga malalaki.
Ang regular price ko sa mga prutas, yung rambutan na malaking malaki siya.
Malaki.
Is yung isa, may dalawang presyo ako eh, dalawang, merong mas medyo maliit na drum size, meron akong malaking malaking drum size. Yung ngayon, namumunga na, yung nasa malaki na.
Ah.
Oh, yun yung ano yun, yung two five binili ko sa'yo.
Ayun. two five na.
Oh, yung regular one five.
Pati nga yung ano, bebe, tingnan nga natin.
Eh,
<laughs> Kasi rambutan. <laughs> Dra.
malalaki.
Ah. Tapos dito yung mga kalamansi ni nanay. Mabenta ang kalamansi niyo. Napakarami niyo kalamansi, ano?
Yun ngayon, yun ngayon ang medyo hit. Hindi natin ngayon kasi mataas ang bunga, mahal ang bunga ngayon. Hindi pa bumababa. Ayun, yun sinasabi ko rambutan malalaki.
Ayun na. Oo nga. Magkano po yung ganyan?
two five ang ano natin.
two five na. Eto, itatanim mo na lang sa may lilim, ano? Drum size na nga naman.
Ay, hindi sa lilim, pwede.
Pag malaki na. Tapos itong mga kalamansi nyo na, ito yung tigma mag... <clears throat>
Yan yung ano, seven fifty.
seventy pesos.
Oo. Kaya na. Meron.
Tingnan nyo yung drum size. Parang ito na lang ata ang bibili ninyo mga ka-farmer. Ah, kung, kung kayo ay nagmamadali. Na, tingnan nyo. Kung kayo ay nagmamadali. Kasi nahihira ako, ako ha. Personally, medyo nahihirapan po. Pero ito ang laki na oh. Oh, two five lang. Ito, ay talaga naman. Ewan ko na lang pagka hindi nyo pa napabunga yan. Rambutan na yan. Hmm. Oh, ang ganda nito magpa-deliver ah. May rambutan ka na. Ihahanap na lang ng space. Ano kaya ito eh? Uwi. <laughs> Ang ganda. So rambutan. May katmon pa pala siyang malaki oh. Dito yung avocado. Oh, mga ka-farmer, avocado.
Eto, bibili kayo ng mga, ayan, avocado grafted. Malaki na. Kumbaga, dalawang piraso. Ayun. Kaya lang, kagaya po sa amin, ongoing yung mga pinagagawa. Kaya ako naman eh, minsan nai-stress dahil ililipat na naman kasi nagbago yung plano. Yun ang uh, medyo problema namin. O yung katmon, may bunga na oh. Laki nung katmon niya oh. May bunga na yung katmon. Yan, mga rare po na prutas. Katmon, ha? Baka hindi alam ng iba yan. Marami pang hindi nakakaalam. Chico, ayan, ang lalaki na. Wow. So, nandito po tayo sa Palayan City. Ayan, ha? Palayan City. Boundary lang sa may uh, halos ano na to, patawid na po ng dulo na ng ano, Palayan. Ang laki ng ano nila, bebe, ano, drum size na two five. Nasa init ano, tamo, nakaano pa, hindi naman namamatay ano.
Pag season niya, nagbubunga sila dyan.
Mamu namumunga na nga daw eh. <laughs> Rambutan ka na instant ano. O yung mga naniniguro, lalo na sa Pampanga, nahihirapan pong magpa ano ng rambutan. Pero maganda niyan sa may lilim, the best na. Malamig-lamig na konti ano. Yung katmon niya nga may bunga na oh. Bago din.
Saan?
Ayun doon oh. May bunga na yung katmon.
Hindi ka napupulot.
Hmm.
Ano kaya yung anong doon?
Nasaan yung sinasabi mong ano, bebe? Ay, ayun, yung mga mangga. Ayun na yung drum size na malalaki.
Ah, may gusto ko Indian.
Hmm. Indian, magpatubo ka na lang.
Hmm? Ano ba yun?
Ha? Wala namang Indian mango dito.
Meron ito.
Ah, meron ba?
Meron.
Oh.
Meron.
Ayun pala, bebe, oh.
Meron.
Hmm.
Meron. Ang ganda.
Ito yung ginagamit niyang pan-deliver na eh, minsan.
Sana kasama ko na ko rin isa.
Saan-saan po kayo nakakarating?
Ay, malalayo na.
Malalayo.
Lalo na yung mga taga ibang bansa pag nagpa-deliver, mayroon akong dineliveran doon sa...
Oo. May nagpa-deliver sa'yo sa Pampanga din, ano?
Meron.
Lorenzo.
Meron.
Oo, si Lorenzo Sigua.
Tapos itong isang nanggaling, nanggaling ng ibang bansa, doon dito dumiretso, nakita nga raw sa vlog niyo.
Hiningi niya yung number mo nun eh. Oo.
Puro mga taga ibang bansa yung mga nakakakita.
O kasi may mga farm, gusto nila magpatanim na din. Sabi ko nga, kahit pang retirement ninyo, matagal pa kayo, magpatanim na kayo ng prutas. Kasi, sakto, pag retire ninyo, pag uwi ninyo, namumuga na.
Meron ng bunga.
Oo, hindi na yung maghihintay.
Dito na kayo na lang.
Uh, kaya lang, sabi ko sa kanila, yung caretaker niyo dapat alagaan talaga, lalo na pag tag-init, kailangan diligan.
Okay.
Hindi, hindi po pwedeng tinanim mo, hindi nalilinisin yung gilid, di ba? Tapos walang dilig.
Tinanim, basta tinanim.
Hindi naman pwede yon.
Kaya Minsan daw anak, isa lang ba kabayan?
Hmm. Isa lang daw po. Ay, may papatanim doon sa, may nabili kaming maliit na lote doon sa, <laughs> ano, papataniman niya ata.
Mga prutas, iba-ibang prutas.
Hindi, maliit lang na eh. Uh, panglilim lang daw.
Ah, maliit lang.
Diyan mango.
Ah. Basta hindi naman.
Basta ako masaya na at uh, may makopa na ako.
Ay, ito may blueberry.
<laughs> Naku pala.
Anong kulay pala yan ay?
Maroon.
Ay, di ba may, ano, yun, yun na yung pula.
May pula, oh. Maroon yan, yung malalaki.
Hindi, iba yung maroon yung kasama
Masarap. Iba pa yung pula.
Ah, maroon siya.
Yung maroon, yung ma- matingkad ang pagkakanya.
Mm.
Sarap yan, ganyan ang Indian.
Ano ba, ano yan, bebe? Ah. Ha?
Indian. Indian mango.
Indian mango yan?
Oo.
Maliit lang ang dahon. Akala ko ano, no?
Ganyan ang Indian mango.
Oo, oh, ayan pala.
Kaya maaasa mo kahit isama mo sa
Bebe, yung si Tamarind. Hindi naman
Huwag na.
mga maraming mangga.
didiligin yun, di ba? Doon sa ano?
Saan?
Doon siya kasama ng Indian.
Bibi, lumalaki yan. Kung nagpagawa ka ng ano, baka maputol lang.
Ay,
Sayang.
Uy, mag kakabayan ng yung queen, yung mahahabang masarap.
Ah, akala ko bonsai.
Ah, Queen Mango.
Queen, oo, giant queen.
O yun na lang, ano.
Kahit isa lang, talagang natin napakaraming bunga.
Queen Mango daw. Iba pa yung giant Katim, Katimon sa Queen.
Opo. Hindi.
Magkano po yung mga, yun, yun na yung drum size na mangga ninyo?
Yung malalaking kinalabaw.
Opo, yan po yan.
Kunyan, apple, yung may bulaklak, apple. Yan yung queen, yan.
Ah, yan.
Yan. Ang queen mango. Yan ang giant.
Tapos apple mango yung may bulaklak.
Yung may bulaklak, apple mango.
Yun yung malalaki din na, ano yung kagaya kay Lola.
Malalaki. Malalaki talaga.
<laughs> Ha? Isa?
Bulaklak.
Eh, hindi naman.
Tuloy na yun. Tuloy. May mga bunga ng bunga eh.
<laughs>
Malaglag sa biyahe.
Hindi, at least sa susunod mabulaklakan ka na, nanay na.
Alam, oh, alam na talagang namumunga.
Oo. Ang problema, paano ko kaya ito iya, ano? Baka anginin niya, no? Baka mabali.
Hindi, hindi mababali. Iayos yan.
Ah.
Mabubuwal natin para.
Sige po. Ayan na.
Kaya pa yung apple? Apple pa?
Ayan, nang kumikindat yung asawa ko, gusto niya ata eh.
O ba? Hindi nagbubunga yun sa atin.
Ha?
Yung pula yan. Yung kay Lola.
Ano, yung malalaki po yan, ano? Oh, yung pula.
Oo, yung apple yung malalaki dyan.
Ganyan ba ang kulay nung kay Lola ng bulaklak? Yung mamula-mula.
Oo.
Apple mango daw, ayan.
Apple.
Ayan, tingnan natin. Magkano po yung malalaking mangga na yan, ay? Para masabi natin ang presyo.
Ano
Baka may mga gustong mag... Mayroon pang chico dito. Ayan, ah.
Kinalabaw ba?
Opo, yung kinalabaw, yung apple, yung one five yung apple.
Yung apple, one five. Apple,
Oo. Oh, ayan. Tapos, aba, may mulberry sila. Malalaki, ah. Ah, ah. Kalaki ng mulberry nila.
Ang laki ng mulberry ninyo. Ang bunga.
Itong mulberry.
Na?
May mga bunga na yan, lalaki na.
Ang laki ng mulberry bunga mga ka-farmer, oh.
Kaya,
Look at this.
at may taya na daw siya, magkano taya niyo, otot.
Oh. Malayo doon sa mulberry namin.
Teka, wala ika ako. Ang tatanggalin mo yung taya mo, no?
Kita ko kay Bebe. Ito yung apple daw. Oh, yung mga bunga-bunga na. Bebe.
Ay, parang ano ba?
Ang laki, no?
Wala siya, ba't hindi siya amoy? Kay Lola, may naamoy eh.
Hmm?
Ha?
Hmm?
Kay Lola, may naamoy na.
Oh, sabi ko sa'yo, baka iba. Iba.
Kahit din sa atin nakatanim doon, ang Baka yung gaya sa ano yan, Ilocos.
Hmm. Baka. Ito pa yung mga avocado nila, ang lalaki, oh. Alam ko nasa mga seven hundred din siguro ito. Ito po yung mga mangga. So, kung ano naman, kayo na mo mag, uh, gusto nyo, ako, ako lang. Yung malalaki ng itanim nyo para mas may laban na po siya. Kasi yung mga maliliit, di ba, medyo mahihirapan pa lumago. Pero kung malaki na, ibang variety ng mulberry ito, Nay, no?
Ah, ayan ang ganda. Ang dami pa ng bunga, oh.
Pero, oo nga, pero iba, parang iba ang lasa niya doon sa mulberry namin na parang native.
Ano yung ganon?
Mas matamis yung sa amin. Oo, tinikman ko parang nag-iba lasa.
Anong, ano? Asim.
Parang walang, ano, parang medyo <laughs> malaki.
Hindi ako maka...
<laughs> Ito po, Nay.
Galing ako.
Ay, nahulog pa.
Nahulog. Ang dami pa lang.
Ito, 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 ito. Kadami.
Ayun, daming bunga.
Ah, ito, Nay, tikman niyo, oh.
Ano sa ba?
Mm. Parang ano, na?
Tikman ko.
Ito, ang dami dyan. Ayan, ha.
Mm. Tikman mo.
Parang palang hinog.
Parehas.
Tamisin mo na!
Ah, baka nakuha ko yung overripe.
Hmm.
<laughs>
<laughs> Overripe siguro yung nakain ko. Ang laki, ano? Ng bunga. Ah.
Meron pa lang.
Ah,
Ito, tanim nyo na lang ito, Nay.
Naka-plastic. Na-over siya.
Wala na.
Kaya hinayaan ko na.
Wala na. <laughs>
Ayan, may pitasan tayo.
Galing. Ganda yan.
ang laki niya, baba.
Kalamansi pala marami dito. Oo. Marami daw po ang nagtatanim ngayon dahil uh, maganda ang presyo. Siyempre, marami ang naiinganyo magtanim. Uy, ano to? Ah, uh, ano to? Ano ba tong... May mansanitas din pala sila dito. Ayan, mansanitas mga farmer. Guyabano ba to? Parang kalamansi. May forty, may seventy, may uh, one fifty, may five hundred. Yung five hundred po, ano na, mega mega big. Pwede pwede nang uh, iwanan.
Bebe,
Kaya nga, mansanitas.
ano yan?
Hmm. Ito pala mangga, bebe, lalaki na, no? Tingnan nyo. Drum size. Chico. Sa baka may gusto. <laughs> Meron din sila. Ha? Oo, ganda oh. Magkano yung Chico niya, Nay? Chico. fifteen thousand. <laughs> fifteen thousand daw po ito. Ayan naman na. Malalaki bunga niya. Ang sarap pagka may ano eh. Kaya lang maganda sana magtanim doon sa bundok kung may tubig mga farmer. Baka may mag-comment sasabihin niya, ba't di mo itanim doon sa bundok mo? Problema po namin tubig. Kaya ang, ang advice namin, ang advice po ng mga naandoon, mga taga D A, ay uh, sweet tamarind. Kasi mas matibay sa init talaga. Pero kung magtatanim ka ng kung ano-ano doon, mag, baka magsayang lang tayo ng, ano, ng pera. Tubig is life. Ayan, bebe. Ang utang natin kay nanay. <laughs> Oh, so ayan, nakabisita ulit tayo kay nanay. Oh. Nandito tayo sa Palayan. Ano pong baryo ito?
Manaknak.
Manaknak. Oh, Manaknak.
Parang kay Manaknak.
Oh, Barangay Manaknak, Palayan City. Malapit lang sa tulay. Ayan lang oh. Tapos boundary na ng oh, Cabanatuan na po pala yan. So kung galing kayo ng Cabanatuan, pagtawid nyo ng tulay, unang-unang baryo, left side, ayan. Makikita niyo parang may chapel. Pero ayan, lalagay naman natin ang Facebook ang ano ni nanay, telephone number dito para pwede niyo pong uh, kontakin ng mabilis. <laughs> Ayan, thank you, thank you. So ayan, nakabisita po tayo, nakabili na naman, gastos na naman, syempre. Pero si Bebe kasi tatanim po sa Gatchawin yung ibang uh, yung mangga, yung kay Andaw. Ang akin lang naman dito, tatlong kalamansi tsaka yung makopa.
Yung bayabas free, binigay ni nanay. Tapos yung dalawang mangga, saan may tatanim to? Sa Gatchawin na.
Ha?
Gatchawin na. Okay, ano yung isa? Gusto mo? Yung apple. Oh. <laughs> Ayan, thank you, Nay.
Salamat po, ingat po.
Ayan, okay na tayo. So ayan, maraming salamat at magandang buhay. Ay, ah.
Hindi siya ano, gaya.